Muli kwentuhan naman tayo guys, maganda tetera ating pakinggan ang kwento ng mga lingkod ng dakilang Diyos, naway may aral tayong makuha. Ito na po ang kwento. Nang ikatlong taon ng paghahari ni Joachim na hari sa Juda, ay dumating sa Jerusalem si Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at kinubkob niya yaon. At ibinigay ng Panginoon sa kanyang kamay si Joachim na hari sa Juda, sampo ng bahagi ng mga kasangkapan ng bahay ng Diyos. At ang mga yao'y dinala niya sa lupain ng Sinar sa bahay ng kanyang Diyos, at ipinasok niya ang mga kasangkapan sa silid ng kayamanan ng kanyang Diyos. At ang hari ay nagsalita kay Aspenas, na puno ng kanyang mga biteng, na siya'y magdala ng ilan sa mga anak ni Israel, sa makatuwid bagay sa lahing hari at sa mga mahal na tao. Mga binatang walang kapintasan, kundi may mabubuting bikes, at matatalino sa lahat na karunungan, at bihasa sa kaalaman, at nakakaunawa ng dunong, at may ganyang kakayahan na makatayo sa palasyo ng hari. At kanyang tuturuan sila ng turo at wika ng mga Kaldeo. At ipinagtakda ng hari sila ng bahagi sa araw sa pagkain ng hari, at sa alak na kanyang iniinom, at sila'y kakandilihin na tatlong taon. Upang sa wakas niya ay manggakatayo sila sa harap ng hari. Na sa mga ito nga, sa mga anak ni Juda, si Daniel, si Ananias, si Misael, at si Azarias. At pinanganlan sila ng pangulo ng mga biteng, kay Daniel ang ipinangalan ay Beltsasar, at kay Ananias ay Sadrach. At kay Misael ay Mesek, at kay Azarias ay Abednego. Ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y hindi magpapakahamak sa pagkain ng hari, o sa alak man na kanyang iniinom, kaya't kanyang hiniling sa pangulo ng mga biteng na siya'y huwag mapahamak. Si Daniel nga ay pinasumpong ng Diyos, ng linggap at habag sa paningin ng pangulo ng mga biteng. At sinabi ng pangulo ng mga biteng kay Daniel, ako'y natatakot sa aking Panginoong Hari, na nagtakda ng inyong pagkain at ng inyong inumin, sapagkat bakit niya makikita na ang inyong mga mukha ay mapatlakay sa mga binata na inyong mga kasinggulang. Isa sa panganib nga ninyo ang aking ulo sa hari. Nang magkagayo'y sinabi ni Daniel sa katiwala na inihalal ng pangulo ng mga biteng kay Daniel, kay Ananias, kay Misael, at kay Azarias, ipinamamanhik ko sa iyo na subukan mo ang iyong mga lingkod na sampung araw. At bigyan kami ng mga gulay na makain, at tubig na mainom. Kung magkagayo'y masdan mo ang aming mga mukha sa harap mo, at ang mukha ng mga binata na nagsisikain ng pagkain ng hari. At ayon sa iyong makikita ay gawin mo sa iyong mga lingkod. Tagayo'y dininag niya sila sa bagay na ito, at sinubok niya sila na sampung araw. At sa katapusan ng sampung araw ay napakitang lalong maganda ang kanilang mga mukha, at sila'y lalong mataba sa laman kaysa lahat na binata na nagsisikain ng pagkain ng hari. Tagayo'y inalis ng katiwala ang kanilang pagkain, at ang alak na kanilang inumin, at binigyan sila ng mga gulay. Tungkol nga sa apat na binatang ito, pinagkalooban sila ng Diyos ng kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo at karunungan, at si Daniel ay may pagkaunawa sa lahat na pangitain at mga panaginip.
At sa katapusan ng mga araw na itinakda ng hari sa paghaharap sa kanila, ipinasok na sila ng pangulo ng mga biteng sa harap ni Nabucodonosor. At ang hari ay nakipagsalitaan sa kanila, at sa kanilang lahat ay walang nasumpungang gaya ni Daniel, ni Ananias, ni Misael, at ni Azarias, kaya't sila'y nanganatili sa harap ng hari. At sa bawat bagay ng karunungan at unawa, na inusisa ng hari sa kanila, nasumpungan niya silang makasampung mainam kaysa lahat ng mahiko at mga engkantador na nang-asa kanyang buong kaharian. At si Daniel ay namalagi hanggang sa unang taon ng Haring Ciro. Daniel Kapitulo uno versikulo uno hanggang twenty-one. Guys, kung nagustuhan ninyo ito, pwede po pa like, share and subscribe para update kayo sa mga upload ko at papindot na din nag-button bell, at kung nais kayong mag-comment pwede kayong mag-iwan dyan sa baba or may tanong pwede din. Sige guys, maraming salamat, God bless you all.